Magandang gabi, mga kapuso. Ako si Jessica Soho. At ngayong gabi, samahan ninyo ako sa isang napakahalagang talakayan tungkol sa kinabukasan ng ating bansa. Sa harap ng mga hamon at pagbabago sa ating rehiyon, mahalagang malaman ng bawat Pilipino kung paano natin pinapalakas ang ating depensa at seguridad. Ngayong gabi, tatalakayin natin ang makasaysayang pagbabago sa depensa ng Pilipinas, ang pagpapalakas ng alyansa natin sa India at Estados Unidos. Sa paglipas ng mga taon, naging mahalaga ang papel ng mga alyansa sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa ating rehiyon. Ngunit ngayon, higit pa sa dati, kailangan nating magkaisa at magtulungan kasama ang mga bansang may parehong layunin, ang protektahan ang ating kalayaan at teritoryo. Sa gitna ng tuminding tensyon sa West Philippine Sea, gumagawa ang Pilipinas ng matatalinong hakbang para protektahan ang ating soberanya. Hindi biro ang mga banta na kinakaharap natin mula sa mga isyu ng teritoryo hanggang sa mga hamon sa ating likas yaman. Kaya naman, mahalaga ang bawat desisyon at aksyon ng ating pamahalaan upang matiyak na ligtas at panatag ang bawat Pilipino. Ang mga kasunduang ito ay game changer, hindi lang para sa ating militar, kundi para sa bawat Pilipino. Sa tulong ng mga bagong kaalyado, mas napapalakas natin ang ating kakayahan sa depensa. Hindi lang ito tungkol sa armas o teknolohiya, kundi pati na rin sa pagpapalalim ng ugnayan at pagtutulungan sa larangan ng pagsasanay, estratehiya, at pagpapalitan ng kaalaman. Aalamin natin kung paano makakatulong ang mga bagong kagamitan mula sa makabagong barko, eroplano, at radar systems na magbabantay sa ating mga baybayin, hanggang sa mga teknolohiyang magpapalakas sa ating kakayahan sa intelligence at surveillance. Ang mga ito ay hindi lamang simbolo ng modernisasyon, kundi konkretong hakbang para sa mas matibay na depensa. Bukod dito, tatalakayin din natin ang kahalagahan ng mga military exercises na isinasagawa kasama ang India at Estados Unidos. Sa pamamagitan ng mga pagsasasanay na ito, natututo ang ating mga sundalo ng mga bagong taktika at estratehiya at napapalalim ang tiwala at koordinasyon sa pagitan ng mga kaalyado. Ito ay mahalaga upang maging handa tayo sa anumang banta o sakuna. Bakit mas mahalaga na ngayon ang pakikipagkaibigan sa India at U S? Sa panahon ng globalisasyon at mabilis na pagbabago, ang matibay na ugnayan sa mga bansang ito ay nagbibigay sa atin ng dagdag na suporta, hindi lang sa depensa, kundi pati na rin sa diplomasiya at ekonomiya. Ang mga kasunduang ito ay nagpapalakas ng ating posisyon sa rehiyon at nagbibigay ng proteksyon laban sa mga posibleng panganib. Ano ang benepisyo nito sa ating ekonomiya at depensa? Ang mga bagong alyansa ay nagbubukas ng oportunidad para sa mga Pilipino, mula sa trabaho sa defense industry hanggang sa pagpasok ng mga bagong teknolohiya at pamumuhunan.
Ang mas ligtas na bansa ay nangangahulugan din ng mas maunlad na ekonomiya, dahil mas maraming negosyo at mamumuhunan ang magkakaroon ng tiwala sa ating kakayahan. Sasagutin natin ang mga tanong na ito, batay sa ebidensya at katotohanan. Hihimayin natin ang mga datos, testimonya ng mga eksperto, at opinyon ng mga leader upang maunawaan natin ang tunay na epekto ng mga kasunduang ito sa ating bansa. Layunin naming maghatid ng patas, tapat, at makabuluhang impormasyon para sa inyo. Samahan ninyo ako, ito ang kuwentong dapat ninyong malaman. Sa pagtatapos ng gabi, hangad naming mas maging mulat at handa ang bawat Pilipino sa mga pagbabagong hinaharap ng ating bansa. Tara, simulan na natin ang bagong kabanata sa depensa ng Pilipinas. Sa panahon ng disinformation, mahalaga ang matatag na pag-iisip. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahang harapin ang realidad, lalo na sa mga issue ng West Philippine Sea, hindi para manakot ang pag-alam sa katotohanan, kundi para maghanda at magkaisa. Ang arbitral ruling ng two thousand sixteen ay pabor sa Pilipinas, isang katotohanang dapat ipaglaban. Ang lakas ng bansa ay nakasalalay sa pagkakaisa at mulat na mamamayan. Ang alyansa sa India at U S ay tugon sa totoong hamon, hindi kahinaan. Sama-sama nating harapin ang realidad para sa mas ligtas na Pilipinas. Isa sa pinakamalaking balita sa kasaysayan ng ating sandatahang lakas ay ang opisyal na pagdating ng BrahMos Supersonic Cruise Missile System mula sa India. Ang desisyong ito ay bunga ng matagal na pag-aaral at konsultasyon ng ating mga leader militar at pambansang pamahalaan na layuning palakasin ang depensa ng Pilipinas sa harap ng mga banta sa ating teritoryo at karagatan. Ang pagdating ng BrahMos ay hindi lamang simpleng pagbili ng armas. Ito ay isang makasaysayang hakbang na nagpapakita ng determinasyon ng bansa na protektahan ang ating kalayaan at soberanya. Ang BrahMos ay kilala bilang isa sa pinakamabilis at pinaka-advanced na cruise missile sa buong mundo. Kayang-kaya nitong tumama sa target sa bilis na mahirap tapatan ng kahit anong depensa. Sa pagkakaroon natin ng ganitong teknolohiya, napapalakas ang ating credible defense posture. Ibig sabihin, mas may kakayahan tayong pigilan ang sinumang magtatangkang sumakop o manghimasok sa ating teritoryo. Ang BrahMos ay hindi lamang sandata, kundi simbolo ng modernisasyon ng ating hukbong sandatahan. Ang mga missile na ito ay planong ilagay sa mga pinaka-estratehikong lokasyon sa ating bansa, partikular na sa mga baybayin at isla na malapit sa mga pinagtatalunang teritoryo. Sa ganitong paraan, mas mapapalakas natin ang depensa sa mga lugar na madalas pinagtatalunan at pinapasok ng mga dayuhang barko. Ang deployment ng BrahMos ay bahagi ng mas malawak na plano ng modernisasyon ng ating Armed Forces of the Philippines.
Mahalaga ring tandaan na ang layunin ng sistemang ito ay hindi para magsimula ng gulo o labanan. Sa halip, ito ay para pigilan at hadlangan ang sinumang magtatangkang pumasok o manghimasok sa ating exclusive economic zone, lalo na sa West Philippine Sea. Ang presensya ng BrahMos ay nagsisilbing babala na handa tayong ipagtanggol ang ating karapatan at likas yaman. Ang kasunduang ito sa pagitan ng Pilipinas at India ay hindi lamang tungkol sa armas. Isa rin itong patunay ng lumalalim na ugnayan at pagtutulungan ng dalawang bansa sa larangan ng depensa at seguridad. Sa pamamagitan ng partnership na ito, mas napapalawak ang ating network ng mga kaalyado at mas napapalakas ang ating posisyon sa rehiyon. Para sa ating mga sundalo, ang pagkakaroon ng BrahMos ay hindi lang dagdag na kagamitan, kundi dagdag moral at kumpiyansa. Nagbibigay ito ng inspirasyon at lakas ng loob na ipagpatuloy ang kanilang tungkulin, dahil alam nilang may suporta at modernong teknolohiya silang maasahan sa oras ng pangangailangan. Sa huli, ang pagdating ng BrahMos ay malinaw na mensahe sa buong mundo. Seryoso ang Pilipinas sa pagprotekta sa kung ano ang atin. Ipinapakita nito na handa tayong tumayo at ipaglaban ang ating kalayaan, teritoryo at kinabukasan ng susunod na henerasyon. Ang alyansa natin sa Estados Unidos ay matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Mula pa noong panahon ng digmaan, magkasama ng humarap sa mga pagsubok ang dalawang bansa, nagtutulungan sa larangan ng depensa, ekonomiya, at diplomasya. Sa bawat yugto ng kasaysayan, napatunayan na ang lakas ng ugnayan natin ay hindi basta-basta matitinag. Pinagtibay ito ng Mutual Defense Treaty T noong nineteen fifty-one, isang kasunduang naglalayong tiyakin na ang anumang banta sa isa ay ituturing na banta sa kapwa. Ang M D T ay naging pundasyon ng ating matibay na samahan, nagbibigay ng katiyakan na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa harap ng panganib. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior, lalo pang pinatibay ang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa mga makabagong hamon ng panahon, mas naging bukas ang komunikasyon at kooperasyon ng dalawang bansa, lalo na sa usapin ng seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea, naging mahalaga ang papel ng alyansa. Ang presensya ng mga puwersa ng Pilipinas at Amerika sa mga pinagtatalunang teritoryo ay nagpapakita ng determinasyon na protektahan ang ating soberanya at karapatan sa karagatan. Ang ironclad commitment ng Amerika ay sumasaklaw sa anumang pag-atake sa ating mga barko at sasakyang panghimpapawid. Hindi lamang ito salita, may konkretong aksyon na isinasagawa upang tiyakin ang seguridad ng bansa. Ang mga joint patrols at military exercises ay patunay ng aktibong pagtutulungan.
Dagdag pa rito, nadagdagan ng mga Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D A sites sa Cagayan at Isabela, na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na tumugon sa anumang uri ng krisis o banta. Sa Palawan, mas pinabilis ang deployment ng mga tropa at kagamitan upang maging handa sa anumang emerhensya, lalo na sa mga lugar na malapit sa mga pinagtatalunang isla. Ang alyansa ay hindi na lang pangako, ito ay aktibong pagsasanay, pagpapalitan ng kaalaman, at pagtutulungan sa larangan ng teknolohiya at estratehiya. Ang mga sundalo ng Pilipinas at Amerika ay magkasamang nagsasanay upang mapanatili ang kahandaan sa anumang sitwasyon. Hindi lang sa depensa, kundi pati sa pagtulong sa panahon ng sakuna, magkasama ang dalawang bansa. Sa mga relief operations, mabilis ang pagresponde ng mga puwersa ng Amerika at Pilipinas na nagpapakita ng tunay na diwa ng pagkakaisa. Sa harap ng mga modernong hamon, mula sa cyber threats hanggang sa natural disasters, ang partnership ng Pilipinas at Estados Unidos ay patuloy na umuunlad. Isang alyansang sinubok ng panahon, ngunit nananatiling matatag at handang tumugon sa anumang pagsubok na darating. Taon-taon, isinasagawa ang Balikatan, ang pinakamalaking joint military exercise ng Pilipinas at U S. Sa mga huling taon, naging mas malaki at makabuluhan ito, may live fire exercises sa South China Sea. Layunin interoperability, sabay na pagsasanay ng mga sundalo gamit ang modernong kagamitan. Sumali na rin ang Japan, Australia, at France, nagpapakita ng malawakang pagkakaisa. Ang mga lokasyon ng pagsasanay ay malapit sa mga flashpoints tulad ng West Philippine Sea at Taiwan. Ang Balikatan ay pagpapakita ng kahandaan at determinasyon na ipagtanggol ang ating teritoryo. Hindi lang ito pagsasanay, ito ay estratehikong pagpapalakas ng depensa. Ang ugnayan natin sa India ay bagong kabanata na puno ng potensyal. Bukod sa BrahMos, may usapan sa pagbili ng iba pang kagamitan at training para sa ating sundalo. Ang India ay nagbigay ng de-kalidad na armas sa abot-kayang halaga, mahalaga para sa Pilipinas. May regular na naval exercises at pagbisita ng Indian Navy sa Pilipinas. Ang partnership ay nagpapalakas ng freedom of navigation at strategic diversification. Hindi lang tayo umaasa sa isang kaalyado, mas maraming opsyon, mas malawak na suporta. Ang alyansa sa India ay nag-aambag sa mas balanse at multipolar na rehiyon. Ang West Philippine Sea ay sentro ng mga insidente ng panghaharas mula sa China Coast Guard at Maritime Militia. Paulit-ulit na hinaharang at binobomba ng tubig ang ating mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa Bajo de Masinloc, ipinagbabawal ang mga Pilipinong mangingisda, isang issue ng kabuhayan at soberanya. Ito ang nagtutulak sa Pilipinas na palakasin ang depensa at mga alyansa. Ang BrahMos, suporta ng U S at joint patrols ay tugon sa agresyon. Hindi tayo naghahanap ng gulo, pero hindi rin tayo papayag na yurakan ang ating karapatan. Ang ating pagtindig ay mensahe, hindi tayo magpapabiktima.
Ang mas matibay na alyansa ng Pilipinas sa India at U S ay nagbabago sa geopolitics ng Indo-Pacific. Nakikita na tayo bilang aktibong manlalaro, hindi mahina o pasibo. Collective security, pag-atake sa isa, pag-atake sa lahat, ang estratehiya. Ang Pilipinas ay bahagi ng mas malaking network ng mga kaalyado, nagpapalakas ng rules-based order. Ang domino effect, ibang bansa sa Southeast Asia ay nagpapalakas din ng depensa. Layunin deterrence, hindi giyera, kapayapaan at katatagan. Ang Pilipinas ay nagiging credible partner para sa kapayapaan sa rehiyon. Mga kapuso, ang ating talakayan ay simula pa lang ng pagiging mulat at mapanuri bilang bansa. Ang laban para sa soberanya ay responsibilidad ng bawat Pilipino, hindi lang ng gobyerno. Maging critical, magtanong, at suportahan ang lehitimong impormasyon. Ang pagkakaisa at kaalaman ang pinakamalakas nating sandata. Ibahagi ang natutunan, suportahan ang ating mga sundalo at mangingisda. Kapag nagkakaisa ang sambayanan, walang hamon na hindi kayang lampasan. Kung mahalaga sa inyo ang mga kwentong ito, i-like, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba. Ako si Jessica Soho, sa bawat katotohanan, may lakas. Magandang gabi, Pilipinas.